So, hello guys. Di ako diri ulit sa ilog. So for today's video, giman po tag for today's video, guys, no, kay mani atong kuan, update nato sa ilang giingon pa nga sa akong current post about atong baha gani. So naay nag-comment, guys, nga kuno basin kuno illegal logging ang dahilan sa pagbaha. So muna ako ipakita ninyo, guys, no, yan eh. Ito yung mga puno, guys. Yan, mga puno na nila. Kana muna ilang mga ugat na, guys, nga apil na. Pero of course nga ut-ut na na kay di ba good, di ba? Ikaw ba masa maanod, di ba, kay mga ut-ut ka. Amo ni ang giingon nga dili ni about sa illegal logging maong naingon ani nahitabo karon diri sa salog diri sa Santa Margarita. Kay oh, kung illegal logging pa na, guys, kanang mga puno na yan, guys. Walang ugat yan nakasama sa pag-anod ng baha, di ba? So dili sa makaingon nga illegal logging. Muna ni giingon nga kuan, climate disaster. Ah, climate disaster, tama ba? Kanang sa kaiyahan na gani, guys. So diri ko atong kuanan tong kanding sa una nga green grass pa kayo diri. So medyo na affected yun siya. Apektado kayo siya, guys. So there. Ito ni pakita ha. So diri ko agi, guys, kay nakoy tuyo dito sa Kananay Ili. So kana dako kayo ng kahoy. So kung ingon ka nga kanang illegal logging diri sa amo ah. Hindi po yan totoo, guys. Kasi kung illegal logging, dapat hindi kasama yung mga ugat, oh, di ba? Dagko kayong ugat, guys, naapil. Oh, kini. Ugat na asay ugat. No? Oh. Oh, to ang puno pinakataas, di ba? So dili jud makaingon nga illegal logging. So naa jud problema nga to sa taas, sa ibabaw, tungod kay naay mga na landslide. So dako kayo do, daghan kuno kayo nga landslide ngadto, guys. Atong tanaw diri kay nganong naay tin-aw diri nga side. Murag nice diri. Naay tin-aw nga side. Look. Oh. Wow. So sa ganahan maligo, naay kuan part diri ang tin-aw. Oh, di ba? Mura na ni sagsabang. So atong tan-awon kung pwede ba siyang kaliguan jud. Kay oh. Diba tin-aw diri? Tin-aw diri, guys.
Sa pay bantak diri nga giatang. Ug unsay ana din na bantak. So pwede diri maligo kay ni tin-aw diri ah. Tanaw na to be, bantak be kung abay isda nasulod. <laughs> Actually, mo adto ra ko sa kananay ili kay nakoy kuhaon didto ah. Nya kay namalhin man kog kabaw. So let's see kung may laman yung bantak nila. So wala. Kinsa man yung bantak? Bantak ba ni? Net ba net? So walay laman. Sorry kayo. Ah, di ba? Murag bag-o pa ni nila gibutang diri ah. Pero wala di sulod. So, dapat guys. Mao ni ang katong mao siguro ni ang kanang akasya nga dako kayo dito si Mabaw. Oh, naanod jud siya, guys. So ayaw jud mo pag-ingon nga illegal logging ha, katong nag-comment si Mr. Chichichi blah blah blah. <laughs> Mo ni ang kahoy, guys, dagko kayo akasya. Amo to ning ka akasya og magamit ba ni si Uy, kay murag wa may nagati, wa may nagpansin aning dakong akasya diri oh. Dako kayo, guys. Dako pas lawas nako gud. Murag times 4 na sa akong lawas, oh, di ba? So man ang ugat, guys, na apil og kaanod manang adyo na lang jud pataka og ingon nga illegal logging kay wa may illegal logging diri sa amo ah, dapit no. So naabot jud ni sa ilog. Ilog ilog. Tapos si Mano Mario yang kanding dito. May kandingan ni dyan. Ay, nay sagbot. Look at that. Naitinaw diri, guys. Pay payo nga gikan sa CEB. Oh, di ba? Ay! Asa man ka? Tubod. Asa man? Pakapon ra ko to. Kay ta na may laik.
Baboy na.
Asa man?
Hindi ako yan. Baboy na ito pista ko.
Oh, na po diri day.
Wa mo kung buhi na kay katulong na ito na ko sa buhi kay para pista. Ano ni mo sa una?
Kini din ha?
Kiri ah, original.
Oh.
Ako na panahon. Kana da ubos.
Mo jud na din ha.
Tubo naman ni salo ko.
Dako.
Ina na naili pa pangadian dito ha.
Oh.
Kay Nila.
Kamao ba po? Kamao ba po to mga ji?
Kamao mo. Ako na buko na.
Di na isla isla diri.
Pinapol ko na ko.
Abono ay kuan.
Oh, ah, di niyo ginikuha kaniya.
Takuan na salog eh.
So guys, kini dinhi ah. Salog pa din dinhi ah gani ha. Unja gibalhin nila, gibako dito na side nga nalipat na yung agyanan sa tubig. So kini tan-awa guys kung unsa ka putik. Mo giagian sa tubig nga putik ayo. Ano, di ba? So kini dinhi ang side mo kini ang original nga salog. So ilang gibalhin dito ah. Magikubkuban nila dito tungod kay aron ang tubig ari na dire. Iskot nalubat. So mana lang ni nabilin sa New Zealand, guys. Oh, sirang-sira na ng ano, baha. Wala na tong magandang view diri ah. So kung mutubo ni, balik na pud ni siya diri kay dapat diri. Oh. Ba? Oh. Ano na siya. So mana ni ang yung puno na maganda. Kana siya natumba. Na wala ng New Zealand na, tang-tang na. So dito nga part ay nang gipakuanan balhin. New Zealand. Tungo to diri kay na mga kambing diri, guys.